Sa simula ng pelikula, makikita natin si Father Barrow na naghahanda para sa isang exorcism sa isang bahay. Pagkatapos ay dumating ang isang pari doon at sinabi sa kanya na kung handa na siya, pagkatapos ay tinatawag siya ni Padre James sa loob. Dinala ng pari si Barrow sa itaas sa lugar kung saan mayroong isang buntis na babae na kailangan nilang i-exorcise. Iniwan siya ng pari doon, kung saan lumalabas ang mga boses ng demonyo mula sa isang silid. Tinitingnan ni Barrow ang mga larawan ng pamilya ng possessed lady sa dingding ng hallway at pumasok sa silid. Doon, nagsimula na si Padre James ng exorcism, kung saan ang ginang ay ganap na may hawak ng mga demonyo at maraming sugat ang nabuo sa kanyang katawan. Sinisikap ng demonyo na palayain ang sarili sa pamamagitan ng paggawa ng kakaibang tunog. Sinabi ni Father James kay Jones na malapit na ang expulsion state, kaya dapat niyang ihanda ang kahon ng mga coach. Nang makita ang mga coach, humingi ng tulong ang demonyo kay Barrow sa totoong boses ng babaeng iyon. Magde-deliver na daw siya kaya dapat buksan niya. Naawa si Barrow sa kanya at sinimulan siyang pakawalan. Ngunit bigla niyang naalala na ang babaeng ito ay naposes kaya napatigil siya. Ngunit muli siyang minanipula ng demonyo, at sa pagkakataong ito ay kinalas ni Barrow ang kanyang mga binti. Ngayong nakita ito, nagalit si Barrow sa kanya, at bago pa maintindihan ni Barrow ang anuman, pinalaya ng demonyo ang kanyang sarili, inatake siya, at sinabi na siya ay isang hangal na tao. Ngayon, bago pa siya magawa ng demonyo, nahuli ni Padre James ang babae, at pareho silang nahulog mula sa bintana, na naging sanhi ng kanilang pagkamatay. Labis na ikinalungkot ni Barrow na makita ito dahil tatlong tao ang nawala ng buhay dahil sa kanya. Pagkatapos ay pumasok ang asawa ng babae sa silid at tinanong si Barrow kung ano ang kanyang ginawa. Sa susunod na eksena, nakita namin si Barrow sa isang van. Dinala siya sa Catholic Mental Asylum. Doon siya nakakulong sa isang selda, kung saan pinupuntahan siya ni Chaplain Davies. Sinabi niya kay Barrow na, sa kanyang kahilingan, siya ay ipinadala dito sa halip na sa bilangguan. Pagkatapos ay binibigyan niya siya ng paunawa, na ipinapaalam sa kanya na binawi na ng Vatican ang kanyang katayuan bilang isang pari at sinasabi sa kanya na malapit na siyang magretiro at gusto niyang sumama siya sa seremonya ng simbahan. Sa kabilang banda, nakikita natin si Molly Hartley, na nagdiriwang ng kanyang ikadalawamput apat na kaarawan kasama ang kanyang mga kaibigan. Ipinagdiriwang din niya ang katotohanan na naging opisyal na siyang partner ng firm kung saan siya nagtatrabaho noon. Dumating doon ang isa sa kanyang mga kaibigan, ang kaibigan ni Daryl na si Lydia, at si Molly, na naaakit sa kanya, ay may binulong sa kanya, pagkatapos ay nagsimula silang magsayaw.
Nang maglaon, kapag si Molly ay nasa banyo, sina Lydia at Daryl ay pumupunta rin doon, at binigyan siya ng ilang mga asul na tabletas na kinakain ni Molly. Pagkatapos nito, sumasayaw silang muli, at silang tatlo ay nagsimulang maghalikan sa isa't isa. Pinauwi siya ng mga kaibigan ni Molly, ngunit kapag hindi siya nakinig sa kanila, iniiwan siya doon. Hating gabi, umuwi si Molly kasama sina Lydia at Daryl, kung saan nagsimula silang maging intimate sa harap niya. Nang makita sila, si Molly ay nagsimulang manligaw, at sa kahilingan ni Daryl, sumama rin siya sa kanila. Kinaumagahan, nagising si Molly sa isang katok sa pinto at nakita niya ang dalawang pulis na nakatayo sa pintuan. Sinabi niya sa kanya na ang kanyang kapitbahay ay nagsulat ng reklamo tungkol sa sobrang ingay. Sinabi sa kanila ni Molly na ipinagdiriwang niya ang kanyang kaarawan, pagkatapos ay sinimulang halughugin ng mga opisyal ang kanyang bahay. Nahanap nila ang mga bangkay ng dalawang kaibigan na nakipag-threesome sa kanya noong nakaraang gabi. Inaresto nila siya at sinimulan siyang tanungin. Sa panahon nito, nagsimulang makarinig si Molly ng ilang kakaibang boses, at sinabi niyang hindi niya ito ginawa. Lumalakas ang mga boses, na sinabi niya na, hindi siya, ngunit nagawa namin ito. Kapag ang babaeng opisyal ay gumagalaw patungo sa kanya, ang kanyang ilong ay nagsimulang dumudugo, at biglang naging demonyo ang boses ni Molly. Sinabi ng demonyo na, nandito na kami. Lumipat ang eksena at nakita namin si Molly sa van. Dinadala rin siya sa parehong Catholic Mental Asylum. Sa kabilang banda, nakikita namin sina Barrow at Chaplain Davis na nagdadasal sa simbahan. Sinabi sa kanya ni Davis na pagkatapos ng pagreretiro ay masisiyahan siya sa kanyang buhay sa pagtuturo sa isang lokal na seminary, na malugod din niyang gagawin sa kanya kapag pinalaya nila siya sa lugar na ito. Umalis siya mula doon, at ang krus sa dingding ay nabaligtad, na ikinagulat ni Barrow nang makita. Dito, kapag dinala si Molly sa receptionist, tinawag niya siya sa demonic voice sa kanyang buong pangalan, Janet Mary Jones. Napansin ni Janet na ang kanyang mga mata ay ganap na mapuputi, at nagsimula siyang makarinig ng ilang kakaibang tunog, na labis na ikinatakot niya. Natauhan siya kapag tinawag siya ng isang gwardya, at sinabi niyang ayos lang siya. Ngunit pagkatapos ay biglang, ang kanyang tasa ng tsaa ay sumabog, at sinabi niya sa mga gwardya na kunin si Molly. Nang dinala si Molly sa kanyang selda, ang lahat ng mga bilanggo sa hallway ay nagsimulang kumilos ng kakaiba. Sa gabi, naririnig ni Molly ang mga pangungulit at ungol sa kanyang selda. Bigla niyang naramdaman na may tumatawag sa kanya mula sa butas ng paagusan, kaya nagsimula siyang makinig sa mga boses sa pamamagitan ng paghiga malapit sa butas na iyon at sinabi sa isang demonyong boses na, kami ay lumalakas. Sa susunod na eksena, nakita natin siyang natutulog sa kama nang may lumabas na insekto sa butas na iyon at pumasok sa ilong ni Molly, at bigla siyang bumangon.
Pagkatapos nito, may kakaibang nangyari sa kanya, at nagsimula siyang sumigaw para humingi ng tulong. Nagsisimula siyang makarinig ng ilang boses na lumalakas habang tumatagal. Kinabukasan, dumating si Doctor Lori sa kanyang selda at sinabi sa kanya na makikipagkita siya sa kanya ng ilang beses sa isang linggo para sa kanyang pagsusuri. Sinabi sa kanya ni Lori na kailangan niyang suportahan siya dito para magawa niya ng maayos ang kanyang pagpapayo. Sinabi sa kanya ni Molly na hindi siya baliw, ngunit siya ay may nagmamay-ari, kaya hindi siya maaaring makatulong sa kanya. Wala siyang ideya kung ano ang kanyang pakikitungo. Biglang lumipad sa hangin ang file ni Lori, na nagulo ang lahat ng pahina nito. Sinabi sa kanya ni Molly na mayroon siyang tagapayo na katulad niya noong siya ay nasa high school, at siya ay patay na ngayon. Nang marinig ito, medyo kinabahan si Lori at lumabas doon. Sinuri niya ang mga nakaraang talaan ni Molly, kung saan nalaman niya na ang tagapayo ni Molly, si Doctor Emerson, at ang kanyang kasintahan, si Joseph, ay may kaugnayan sa okulto. Pareho silang natagpuang patay sa isang kakaibang dobleng pagpapakamatay sa ilang sandali matapos tumakas si Molly mula sa kanilang kulto at lumipat sa Michigan upang magsimula ng bagong buhay. Nakikita rin niya ang mga larawan nina Lydia at Daryl. Sunod, nakita namin si Janet na nagbabasa ng mga panalangin na may dalang prayer card sa kanyang kamay at si Molly ay nakaupo sa kanyang selda sa kabilang banda. Biglang nasunog ang card ni Janet, at natatakot niyang sinabi na ginawa ito ni Molly, dinala niya siya, at may kailangan silang gawin. Pagkatapos, nang pumunta ang gwardya upang tingnan si Molly, tinitigan niya ito ng kakaiba. Kinabukasan, sinabi ni Lori kay Molly na gusto niyang malaman ang tungkol sa okultismo at sinabing mapagkakatiwalaan niya siya dahil gusto niya ang pinakamahusay para sa kanya. Ngunit hindi umimik si Molly at umungol ng napakalakas. Sinukahan niya siya at sinabi sa kanya na kumusta ang kanyang amo. Pagkatapos ay sumisigaw siya ng napakalakas, at lumipat ang eksena kay Barrow, na nagbabasa ng mga panalangin sa simbahan. Nainis si Molly dito, at hiniling niya sa kanya na huminto. Sinimulan niyang iuntog ang ulo niya sa pader. Tinawag ng isang gwardya si Doctor Lori, at nakita niya ang lahat ng mga pasyente na iniuntog ang kanilang mga ulo sa dingding. Pumunta siya kay Molly, na nasugatan ang kanyang ulo, at sinabi niya sa kanya na huminto. Pagkatapos ay nakikita namin ang maraming mga uwak sa labas ng ospital. Susunod, nakita namin na dinadala nila si Molly sa isang lugar, na umuungol sa isang kakaibang paraan. Nang marinig ang kanyang boses, lumapit si Barrow sa pintuan, at umalis siya, nakatitig sa kanya. Si Molly ay inilipat sa isang ligtas na silid, kung saan pumunta si Lori upang makipag-usap sa kanya.
Sinabi niya sa kanya na nabasa niya ang kanyang file ng kaso, ayon sa kung saan inaangkin niya sa kanyang ikalabing walo na kaarawan na siya ay sinapian ng dyablo. Naniniwala siya na iyon ang kanyang unang yugto at sinipi na sinabi sa kanya ni Doctor Emerson na siya ang magbabalik kay Satanas sa mortal na likaw na ito. Tinanong siya ni Lori kung totoo ba ang lahat ng ito. Sinabi niya na naniniwala siya na ang kanyang pag-aari sa kanyang ikalabing walo na kaarawan ay parang pagbubuntis na akala niya ay mauuwi sa kanyang ikadalawamput apat na taon. Tinanong niya siya, bakit kailangang mag-incubate ang pag-aari na ito mula eighteen hanggang twenty-four? Sabi ni Molly dahil ito ay anim na taon, anim na buwan, at anim na araw para maging eksakto. Sinabi ni Lori na may ilang araw pa para makumpleto ang tagal na ito, at pagkatapos ay biglang may nangyari kay Molly, at sinubukan niyang sabihin ang isang bagay na hindi maintindihan ni Lori. Huminto siya at nawala ng malay, na nagsasabing darating siya. Biglang nabasag ang salamin ng relo ni Lori at dumikit sa kanyang pulso, at napansin niyang seven oh six na ang kanyang relo. Umupo siya sa kanyang opisina, nagsimulang mag-isip tungkol dito, at napagpasyahan na ito ay ang ika-anim na oras, anim na minuto. Sa sandaling iyon, namatay ang isang uwak matapos matamaan ang bintana ng kanyang kwarto, na labis na ikinagalit ni Lori. Susunod, papunta na si Barrow sa kanyang selda pagkatapos magdasal nang marinig niyang tumatawag si Molly sa kanya. Siya ay humihingi ng tulong sa kanya, at pagkatapos ay ang Biblia ay nahulog mula sa kanyang kamay. Sinabihan siya nito na gawin ang tama, at nakita niya na ang kanyang relo ay natigil sa seven oh six. Kinuha niya ang Biblia at umalis doon, pagkatapos ay nagsimulang tumawa si Molly. Kinaumagahan, nang pumasok si Lori sa silid ni Molly, nakita niyang nakasabit ito ng patiwarik sa kisame. Nang makita ito, natakot si Lori, pinuntahan siya, at tinawag siya. Sa sandaling iyon, binuksan ni Molly ang kanyang mga mata, at si Lori ay nahulog sa likuran habang lumilipad sa hangin. Nagsimula siyang sumigaw para humingi ng tulong, at pagkatapos ay pumunta doon ang dalawang gwardya at hinuli si Molly at sinimulang itali siya sa kama. Pagkatapos ay sinabi ng demonyo na darating ako, at biglang nagising si Barrow sa kanyang silid. Sumunod, pumunta si Lori kay Barrow at humingi ng tulong sa kanya, ngunit tumanggi siya, sinabi na hindi na siya pari. Sinabi sa kanya ni Lori na ang mga hindi maipaliwanag na bagay ay nangyayari, at tinanong siya ni Barrow kung maaari silang mag-usap sa ibang lugar. Lumabas sila, at sinabi ni Lori na nabasa niya na mayroong dalawang uri ng exorcism, ang isa ay opisyal at ang isa ay hindi opisyal. Ang isang maselan na exorcism ay kailangang aprubahan ng simbahan, ngunit ang isang hindi opisyal ay maaaring gawin ng isang ordinaryong tao. Matapos ang lahat ng mga demanda at masamang atensyon ng media, ang simbahang Roman Catholic ay hindi na nagtuturo sa mga pari kung paano magsagawa ng exorcism.
Noong nakaraang taon, mayroon lamang labimpitong sinanay na exorcist sa buong Amerika, kasama siya at sa lahat ng labimpitong kaso na iyon, siya lang ang nasangkot sa isang aktwal na exorcism. Pagkatapos ay sinabi niya na wala silang maraming oras, at pagkatapos ng lahat ng ito, palayain niya siya mula dito. Biglang napansin ni Barrow ang maraming patay na raven doon, at sinabi ni Lori na nangyari ang lahat kahapon ng gabi sa seven oh six p m Sa oras na iyon, ang lahat ng mga relo at orasan ay natigil din. Nakita nila si Janet, na nakatayo sa labas ng bintana, sumisigaw na narito na siya at malapit na ang kanyang oras. Tumalon siya mula roon, nagsasabing iligtas kami, na naging sanhi ng kanyang kamatayan. Nang makita ito, pareho silang nagalit. Pumunta si Barrow upang kausapin si Molly, kung saan ganap na sinapian ng demonyo si Molly. Nagsimulang makipag-usap ang demonyo kay Barrow, at sinabi ni Barrow na gusto niyang kausapin si Molly. Tinanong ni Barrow ang demonyo sa kanyang pangalan, kung saan sinabi niya sa kanya ang isang talata sa Biblia. Sinimulan niyang pagtawanan ang Biblia at pagkatapos ay sinubukan niyang akitin si Barrow. Muling sinabi ni Barrow na gusto niyang kausapin si Molly, na hinihiling ng demonyo para matulungan niya ito tulad ng pagtulong niya sa iba. Kinausap niya ito sa boses ng asawa ng buntis na iyon at sinabing siya ay isang kabiguan. Pagkatapos nito, naging normal si Molly at humingi ng tulong sa kanya, at pagkatapos ay nagsimulang tumawa muli ang demonyo. Sinabi sa kanya ni Barrow na si Molly ay mas malakas kaysa sa iniisip niya, at tutulungan niya siya. Sumigaw ng malakas ang demonyo, na hindi kayang tiisin ni Barrow, at lumabas siya ng silid. Kinausap niya si Lori, na nagsabi sa kanya na si Molly ay dating isang karaniwang estudyante, ngunit pagkatapos ng kanyang ikalabing walo na kaarawan, siya ay naging isang topper, at noong ikadalawamput apat, siya ay naging kasosyo sa kumpanya, na parang may tumulong sa kanya sa lahat ng ito. Susunod na araw, nakilala ni Barrow si Davis at sinabi sa kanya ang lahat. Nakikinig sa kanya si Davis at hinikayat siyang tulungan si Molly. Iniabot sa kanya ang kanyang clerical na kasuotan at ang mga bagay na kailangan niya upang maisagawa ang exorcism. Ngayon si Barrow ay naghahanda para sa isang exorcism at nagspray ng holy water sa labas ng silid ni Molly na nagdudulot ng gulo para sa demonyo. Bago simulan ang exorcism, binuhusan din niya ito ng holy water at pagkatapos ay sinimulan niyang basahin ang mga ritual. Sinubukan ng demonyo na akitin siya, ngunit ipinagpatuloy ni Barrow ang exorcism, at pagkatapos ay sinubukan ng demonyo na gambalain si Barrow sa pamamagitan ng pagpapanggap bilang isang buntis na babae. Ngunit sinabi sa kanya ni Barrow na hindi niya siya muling lokohin. Habang ipinagpapatuloy ang exorcism, sinubukan niyang ilagay ang krus sa mukha ng demonyo, ngunit biglang kumagat ang demonyo sa kanyang kamay. Kahit papaano ay pinalaya ni Barrow ang kanyang kamay mula sa kanya, at sa kanya lang nakita na may nabubuong mga simbolo sa noo ni Molly, at pagkatapos ay nawala ang mga ito.
Muli niyang ipinagpatuloy ang exorcism at inilagay ang krus sa kanyang mukha, na naging sanhi ng pagsunog ng kanyang mukha, at ang demonyo ay dumura ng dugo sa kanyang mukha sa galit. Pumunta si Barrow sa banyo upang hugasan ang kanyang mukha at nilagyan ng benda ang kanyang kamay, at nang tumingin siya mula sa bintana, may mga taong nakatayo doon na nakatingin sa kanya. Pagkatapos ay bumalik siya sa silid ni Molly at naghahanda na ipagpatuloy ang exorcism. Habang nagwiwisik ng banal na tubig sa kanya, hiniling niya sa demonyo na umalis sa katawan ni Molly, ngunit sa pagkakataong ito ang demonyo ay nagalit ng husto at nagsimulang ihagis ang kanyang mga gamit. Sinimulan niyang sakalin si Barrow at, kasabay nito, sinubukan niyang bunutin ang kama mula sa sahig. Ngunit kinuha ni Barrow ang krus mula sa dingding at ipinagpatuloy ang pagpapaalis ng demonyo, at pagkatapos ay umuungal ang demonyo at nagsabi, "Narito ako." Nang makita ito, lumabas si Barrow sa silid. Pagkaraan ng ilang oras, lumapit sa kanya si Lori at sinabing magagawa niya ito, kailangan lang niyang maniwala sa sarili niya at kay Molly. Susunod, nang pumunta si Barrow para sa exorcism, sinabi sa kanya ng demonyo na ngayon ang araw. Anim na taon, anim na buwan, at anim na araw ang lumipas mula nang mabuntis si Molly sa kanyang espiritu. Ipinakita sa kanya ni Barrow ang mga coach at nagtanong kung alam niya kung ano ito. Ngunit sinimulang basahin ng demonyo ang mga talata ng Biblia, at sinabi ni Barrow na ngayon ay itataboy niya siya kay Molly sa pamamagitan ng kapangyarihan ni Kristo at ipadala siya sa mga baboy. Lumapit si Barrow sa kanya at nagsimulang magbasa ng mga ritual at hiniling sa kanya na umalis kay Molly, ngunit ang demonyo ay naging mas malakas na ngayon. Pinalaya niya ang kanyang sarili at nagsimulang maglevitating sa hangin, ngunit pagkatapos ay maraming mga bug ang nagsimulang lumabas sa kanyang bibig, na nagsimulang pumasok sa loob ng reliquary. Pagkatapos ay nahulog si Molly sa kama at isinara ni Barrow ang kahon, na itinatago niya sa isang lalagyan na puno na may banal na tubig. Pagkatapos ay pinuntahan niya si Molly at tinitingnan siya at inilabas siya ng silid, at mukhang normal na siya ngayon. Kinabukasan, pinuntahan ni Barrow si Molly, na nagpasalamat sa kanya, ngunit nang pabalik na siya, napansin niya na ang lahat ng mga pasyente ay nakatingin sa kanya sa isang kakaibang paraan, na nakita niyang kakaiba. Dito, napansin din ni Molly na nakatingin sa kanya ang mga pasyente sa ward. Ibinalik ni Barrow ang lalagyan kay Davis, na inilagay ito sa kanyang basement para sa pag-iingat. Napansin ni Barrow ang aklat ni Davis tungkol sa satanismo at paano nagtutugma ang mga titik sa takip nito sa mga titik sa noo ni Molly sa panahon ng exorcism. Ipinaliwanag ni Davis na ito ay Leviathan, ang ikaapat na aklat ng Satanic Bible na nagpapaliwanag na ang Antikristo ay ipanganganak pagkatapos ng pinakamasamang kasalanang nagawa. Ang matricide ay ginawa sa ina ng dyablo, o ang taong ang katawan ay ginamit upang alagaan ang dyablo. Hinihiling ni Barrow na makita ang kahon, ngunit sa pagbukas ng lalagyan, nalaman niyang ang kahon ay napalitan ng malaking bato.
Tinamaan ni Davis si Barrow, napatumba siya. Nagising si Barrow sa isang nakalak na silid sa asylum, kung saan nasaksihan niya ang isang pasyente na nagpakamatay sa katabi niyang silid, na puno ng iba pang mga patay na pasyente. Sa sandaling iyon, dumating si Lori mula sa labas at nakitang walang laman ang buong ospital. Pumunta siya sa kanyang kwarto para kunin ang kanyang cellphone, kung saan biglang nagring ang telepono. May nagsasabi sa telepono na darating siya. Dito, lumapit kay Lori ang isang gwardya, ngunit nakita niyang hindi ito normal. Sa kabilang banda, may isang tagapag-ayos na lumalapit na may hawak na baril at inutusan si Barrow na sumama sa kanya upang magpatotoo sa kanyang kapanganakan. Naghahanda si Davis para sa ritual sa basement kung saan dinala si Molly upang magsakripisyo. Maraming miyembro ng kultong sataniko ang naroroon din upang saksihan ang ritual na iyon. Dito, dinala ng gwardya si Lori sa isang ward kung saan patay na ang lahat ng tao, at sinubukan din niyang patayin ito, ngunit iniligtas ni Lori ang sarili sa pamamagitan ng pagsaksak sa kanya ng gunting. Bago namin tapusin ang pagsusuri ng pelikula, at kung bago ka pa lang sa aming channel, maaari bang hingin namin ang isang munting pabor? I-click ang subscription button at pindutin ang notification bell para ma-update ka sa aming mga susunod na video. Huwag kalimutang mag-iwan ng like para matulungan ang aming munting channel. Maraming salamat! Sa pagpapatuloy, nakita niyang dinadala ng gwardya si Barrow papunta sa isang dako. Dumating si Barrow at ang tagapag-ayos sa silid sa underground, kung saan sinabi sa kanya ni Davis na dapat siyang maging saksi sa ritual na ito dahil dinala niya ang dyablo sa mundong ito. Siya ang ama ng dyablo dahil siya ang naglabas ng dyablo sa pamamagitan ng isang hindi banal na ritual. Bago niya mapatay si Molly, sinaksak ni Lori si Davis sa tiyan, ibinaba ang kahon at pinakawalan ng mga insekto, na nagbibigay ng distraction habang sinasaksak ni Molly si Davis. Tumakas sina Barrow, Lori, at Molly habang ang ilan sa mga kalahok ay pinatay ng mga insekto. Tiniyak ni Barrow kay Molly na siya ay ligtas habang siya ay iniuwi sa isang ambulansya. Samantala, ang isa sa mga insekto ay lumipad papunta sa isang tumatakbong school bus, kung saan ito ay lumapit sa isang hindi kilalang babae sa likod ng bus na papalapit sa tenga niya.